Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta na po kayo mga kapatid, mga kababayan? Pag-usapan natin ngayon yung mga napapanahong mga issue na napakainit tungkol sa flood control issue na walang katapusan, na hindi natin alam kung sino ang mapaparusahan, kung sino ang may kasalanan, kung sino ang mastermind. Ngayon, yung mga lumalabas na mga witness, kagaya ni retired Master Sergeant Maring Guteza, ay kini-question nila yung kanyang affidavit. Yung notaryo daw ay peke. At isinasangkot nila si Senador Rodante Marcoleta. Makakasuhan din daw siya. Para sa akin, ayaw nilang malaman yung katotohanan. Pilit nilang pinipilipit na yung sinasabi ni Guteza ay mali. Eh wala naman siyang pinakinabangan kahit piso doon sa mga perang nawawala. Nung panahon na yun, gwardiya lang siya, security. O, inuutosan lang sila na maghatid ng mga pera. Wala siyang napapala. Pero lumabas siya na witness. Ito, pakinggan po natin, panoorin dito sa Net25 yung buong pangyayari tungkol sa issue na yan. Sapagkat gusto nilang kasuhan si Senador Rodante Marcoleta. Sinasabi nila na peke yung pirma ng abogado sa affidavit ni Guteza, peke yung notaryo. Pwede, dapat ipatawag nila yung abogado, yung pumirma, yung mga staff na nasasangkot doon sa opisina ng abogado kung saan nagpapirma ng notaryo si Guteza. Pakinggan po natin.
Yeah, pakinggan muna natin si Kong Terry rito.
Ah, sige.
Sige, sige. Kong Terry, ano po masasabi ninyo?
Well, effectively discredited po yung affidavit ni Orly Guteza. Pero siyempre, nagpakita rin siya eh, doon po sa Senado. So, yung pong bahagi po ng Senate testimony po niya will be part of the Senate record and that will be subjected to further scrutiny. So, siyempre, ano na ho ba yung nangyari after that, no? So, may mga pinangalanan siya supposedly ng mga kasama niya na may alam din po nung pong nangyari, no? Na sinasabi po niya sa kanya po affidavit and testimony. Pero yung dalawang mga personalidad po na pinangalanan niya, I think made a flat rejection and denial of what he actually said. No? So, hopefully, yung pong dalawang mga personalidad po na ito ay magpunta rin sa Senate hearing to basically challenge and rebut what Orly Guteza had actually stated during the Senate hearing. Magkaibang bagay yun eh. Magkaibang bagay yung sinabi ng court na falsification po na affidavit. Magkaibang bagay yung pagsasalita po niya under oath sa Senado. No? So, I don't think that was ever a question. No? So, yun po, moving forward, yung po mga binanggit niya na supposedly naglabas din affidavit, na may mga litrato tayo nakita noong nakaraan, dapat maisalang din po yun to basically rebut under oath yung po mga binanggit po ni Orly Guteza. I think subject siya to falsification. Falsification of a public document.
Yun.
Ayun. Oho. Oh, well, kasi nga naman, gano'n ang nangyari, no?
Mm.
Eh, pero teka lang, mula ba nung naglabas ng statement si Attorney Espera, parang hindi pa rin siya lumalabas, ano?
Di <laughs> pa rin, hindi ka nagpapakita eh.
Hindi nga eh.
Oo.
Ang totoo, hindi nga siya naglabas. Statement lang nilabas niya, eh, no?
At hindi rin niya sinasabi na hindi ako akin yung pinakita ko opisina.
Oo. Ah, oo nga, oo nga, oo.
Hindi po sa akin yan. Hindi niya sinabi yon.
Wala, wala, oo.
Di ba? Yun pong may pirma dyan pangalan.
Kasi,
Hindi ko po sekretary yan. Wala siya sinabi nun.
oo. Yun hong stampad dyan, yung mga dokumento doon, hindi.
Ay, hindi po akin yan. Oo. Hindi rin niya sinabi yon.
Oo.
Oo. Di ba?
Wala, walang ganon.
Oo.
Kaya nga,
Ang sinabi lang niya, yung nandyan, no, hindi ko yan pirma. O eh, hindi nga yung pirma.
hindi akin na pirma.
Kaninong pirma yan?
Ayun.
Kaya sinabi pa niya, hindi ko po alam kung sino.
Eh di siguro, kung kasi sabi nila, imbestigahan daw ng executive judge ng ano eh, ng Maynila.
Hmm. Oo.
Eh di patatawag din yung mga sekretarya ni attorney.
Eh, dapat.
Yung typing, yung gumagawa ng ano, yung nagta-type doon, di ba?
Eh, dapat. Eh, kaya lang kasi, ang nilabas nila, hindi yun ang pirma eh. Eh, talaga naman hindi yun ang pirma.
Oh.
<laughs> Dahil yun nga yung akusasyon na yung opisina mo na notaryo ay hindi ikaw talaga pumipirma.
Eh, oh.
Diba?
Ayun.
Yun naman ang...
Yun naman talaga ang claim mula simula eh.
Oo.
Oh, lalo na nga nung naglabas ng statement si Attorney Espera.
Yes. At naglabasan yung iba pang notaryo na galing sa opisina niya na puro hindi rin pala niya pirma.
Oh. Yun. Oo. Ang tanong ngayon dito, pati ba si kung Senador Marcoleta kakasuhan din?
Eh, mukhang yun ang gustong sabihin.
Ah, gano'n?
Ha? Lahat daw eh. Nang nasa sangkot yan eh.
Eh kasi meron pa raw anyang video na nagpapakita ng CCTV na ito pala si Guteza pumunta alas 8 pasado sa opisina ni Senador Marcoleta, 30 minuto nakalipas, nag-stay siya doon, tsaka lumabas, papunta ng kanyang,
Hmm. Oo. Oo. Session hall.
session hall.
Oo.
Ay, teka lang.
Eh, siyempre, naghintay. <laughs> Magaga pa eh.
Ayun na nga.
Hindi, teka lang. Ano masasabi ng DOJ?
Ah, may sabi na ba siya?
May sinabi. Oh.
Ganun ba?
Pwede bang makasuhan si Senador Rodante Marcoleta?
At yung iba pa?
At yung, si Senador Marcoleta na muna tayo.
Oo. Oh, sige, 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 sige.
Sapagkat siya ang witness niya eh.
Ay, siya yung naglabas. Oo.
Surprise witness ito si Guteza eh.
At siya yata yung nagsabing ipanotaryo mo.
Ayan, oo.
Ipanotaryo mo. Oo.
Bago ko tanggapin yan, pinakamabuti niya, ipanotaryo mo yan.
Oo. Oo.
Ay, sige nga. Meron tayo, ano? Ano sabi ng DOJ? Nandyan ba? Sige nga, panoorin natin.
In any case, no, in any proceeding or case that involves parties, mga akusado lang po or yung mga per parties lang ang liable in the event that they are found guilty. Okay, in this case, the affidavit was found to be falsified. As far as we know, si Orly Guteza lang ang party involved. So Senator Marcoleta, insofar as his involvement in the Senate proceedings, Senate hearings is concerned, this has nothing to do with Orly Guteza's case, which happened to be decided in court. So again, I emphasize, or we emphasize, that you have to make distinctions between the agencies, the as far as we know, or yung mga per parties lang ang liable in the event that they are found guilty. Okay, in this case, the affidavit was found to be falsified. As far as we know, si Orly Guteza lang ang party involved. So Senator Marcoleta, insofar as his involvement in the Senate proceedings, Senate hearings is concerned, this has nothing to do with Orly Guteza's case, which happened to be decided in court. So again, I emphasize, or we emphasize, that you have to make distinctions between the agencies, the government agency, the bodies conducting whatever hearing there is, and rendering the decisions. So Senator Marcoleta not being a party to that case, we cannot speak for him. Diba? In the same way, we cannot speak for the Senate, for the Congress. All we're seeing is kapag may kaso sa court, sa hukuman, nag-render ng desisyon ng huwes, yung mga partido lang na kaakibat dun sa kaso na yon, ang ma-render guilty in the event that the court judge does say.
So yun, <clears throat> hindi pala pwedeng ano.
Ano eh, patutunayan nilang si Senador Marcoleta nagpagawa ng stamp pad.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi mo pala maisasangkot si Senator Marcoleta kung yun ang magiging batay state. Yung ano pala, nagsalita na yun, yun po ang ano, spokesperson ngayon ng DOJ.
Ah, oo, oo.
Kasi yung si Mico Clavano ay naisama po ni Secretary Boying sa Ombudsman.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ayan, ito po yan, yung bago, yung batang-bata na yan eh, isa ngayon ang bagong spokesperson ng Department of Justice na son.
Mm-mm.
Ayun. So, Sa madaling salita, mukhang kung ang punteriya, Nelson, kung sabihin natin, tanggapin natin pa sa mandali, peke, yung notaryo at saka yung dokumento ni Guteza, ay hindi mo naman pala pwedeng maisangkot agad-agad si Senador Marcoleta sa usapin na yon.
Oo. Mm. Mm-mm. Oo. At saka, Jen, ang pamemeke, ano ba, forgery to, di ba?
Oh. Oo, oo.
Kung ikaw ay kakasuhan ng pamemeke, una, ikaw ang pumirma, di ba? O ay may inutusan ka, pirmahan mo nga ito, ha?
Ayan. Oo, oo.
Pekein natin. Pati yung mga stamp dyan, pinagawa mo yan.
Oh, yung mga dokumento. Oh. Yan, oo.
Di ba?
O kaya naman, dukutin mo yung ano ha. Dukutin mo yung stamp pad ni ano ha.
Oo. Pumasok tayo sa...
O, pumasok na. Pagtalikod nung sekretarya, daklutin mo, daklutin mo yan. <laughs> Pagkatapos eh, <laughs> wala silang kamalay-malay, tatatak natin ito.
Oo.
O, yun.
Eh, ang problema dyan, hindi lang naman yun yung notaryo ni Atty. Espera eh. Ang dami.
Yung liga ng mga barangay, tapos yung Chesata, ni mga kliyente ito ata ni Atty.
Oo. Oo. Oo.
Romulo Macalintal eh.
Oo, yun din. Yan, oh, ganyan din ang mga pirma eh.
Oo. Oo.
Ay, paano natin, anong, di ba? At saka yung abogado, bakit hindi makaharap? Kasi hindi niya itatanggi na yung mga gamit na yan, yung seal.
Oo.
Ay, meron pang documentary stamp.
Oo.
Meron pang, oo.
Pati yung dry seal, Nelson. Hindi lang natin kita sa TV, pero sabi ni Senador Marcoleta, may dry seal daw yun eh.
Yes. Eh, paano mo ngayon maitatanggi yan na hindi sa'yo yan, di ba?
Ayun na. Yun ang malaking problema. At saka, ay tanungin din natin siguro yung mga staff ni Atty.
Hindi, oh. Mm.
Espera kung sino ang paano magnotaryo at saka sino ang pumipirma ng ano, ganitong klase ng pirma.
Paano sila magnotaryo? Ayun eh. Tingnan mo yung contract agreement, yung pirma, at yung pirma dun sa affidavit ni Guteza, parehong-pareho eh.
Di ba? Oo. Oo.
Yung contract agreement po, yan yung sa dokumento na ako sa TIEZA mismo.
Sa Chesa, oo.
Oo, ibig sabihin, isang ahensya ho ng gobyerno yun, ha?
Oo, meron silang parang MOA sa isang private company.
Kontrata. Yes.
Oo. Tapos din yun, no, wala lang dyan, yung liga ng mga barangay, no?
Mm-hmm.
Oo.
Ay, paano ipapaliwanag yan? Yan po ang matagal ng mula ng lumutang ang issue na yan, hindi pa sinasagot ng abogado.
Kung paanong si Guteza hinahanap nila, kasi si Guteza daw hindi makita.
Oo.
<laughs> Eh, pero ata, pag si Atty. Espera,
At wala pa siya statement tungkol dyan, ha? Sa hinaba-haba ng panahon.
oh, yes. Oo.
Hindi niya rin maitanggi. Hindi ko po stamp yan. Yung number dyan, hindi ko rin yan number.
Oo.
Well, baka sa pagbabalik ng pagdinig ay kasama na yan.
Hindi ko dry seal yan. Aba, sana, para magkalinawagan.
Di ba? Pero hindi makakaligtas yan kasi bukod sa investigasyon ng Blue Ribbon, mukhang mag-iimbestiga na rin ata ang executive judge ng Manila RTC sapagkat siya pala nagbibigay ng tawag doon, yung karapatan sa isang abogado na magnotaryo.
Mm-mm. Manila RTC. Oo. Mm-mm. Mm-hmm.
Ayun. Eh, ako sa tingin ko baka mas, ay well, tignan natin, abangan natin. Baka naman may mga kadahilanan.
Mm-hmm.
Ano, hindi natin maabot pa ng ating payak na kaisipan ano ang mga senaryo na pwedeng mangyari sa pangyayaring ito.
Mm-hmm. Hindi, yan nga yung sabi ng executive judge eh, dyan eh.
Oh.
Peke yung pirma eh. Yung pala ang <laughs>
Ay kung ako man si Judge, ganun sasabihin ko eh.
Oo, eh, talaga naman peke eh, di ba?
Oh. Kasi ang pagbabatayan ko, pirma ni Attorney Espera.
Oo. Oo.
Attorney Espera, pirma mo ba ito? Hindi po.
Oo.
Ito.
Mukhang yun yata ang inireklamo eh.
Oo.
Eh parang hindi ko pirma yan, i-compare natin sa pirma ko.
Yan.
O di, ganun talaga ang konklusyon.
Ay, siyempre.
Pero may nagreklamo na ba na yung notaryo mo, hindi ikaw ang pumipirma. <laughs> Di ba? Dapat ganun ang reklamo eh, di ba?
Yun.
Di ba?
Yun, oo. Oo.
Para yun ang imbestigahan. Tingnan ko nga yung mga notaryo kung ikaw talaga pumipirma.
Oo.
Ang ginawa kasi, kinumpare yung dalawang pirma eh.
Totoo. Kaya talagang hindi totoo isa. Isa talaga totoo. Kasi siya pumipirma, yung totoo pirma.
Mm.
Pirma niya yan eh.
Mm.
Ay yung isa, ay hindi talaga niya pirma sapagkat ibang tao pumipirma.
Iba.
Ang tanong doon, sino nag-utos doon na ipirma ka?
Oo.
Di ba?
Oo. Ang tanong doon, opisina mo ba yan o hindi? Di ba?
Ayan, oh.
Oo. Yung pinakita na may 24/7, sa'yo ba yan o hindi?
Pag sinabi hindi mo akin yan, ginagamit <laughs> lang po.
O di, hindi, makakasuhan yung mga taong nandun, di ba?
Yun ang malaking scandal yun. Yun na nga, oh.
Oo.
Eh, pero again, kung babalikan natin, sapagkat peke yung pirma ng abogado, hindi natin man masasabi sa kabuuan na peke nga yung statement ni Guteza.
Sinabi. Oo. Oo.
Oo.
Eh, yun nga yung pinalulutang na marami.
Oo.
Yung mga gustong isawalang pawalang halaga yung testimonya.
Oo.
Ha? Hindi natin alam kung anong motibo nila. Hindi natin pwede sabihin na, ay, baka ipinagtatanggol nila yung mga itinuturo ni Guteza.
<laughs> Yun na nga.
Eh, wala kasing wala kang maisip na konklusyon kung anong isipin mo motibo bakit gustong-gusto nilang sabihin na peke yung sinasabi nung sa sergeant eh, no?
Nung ni Guteza.
Oo, isa lang ang mako-conclude mo doon.
Kaya nga,
Pinoproteksyon na nila yung mga itinuturo, di ba?
dapat ka to kasi nothing to gain talaga si Guteza, eh, no?
Mm.
Kahit na dito ay sabi mo nang nanalo yung kaso, si Guteza walang mapapala eh, walang mapoprobetso eh.
Mm-mm.
At totoo, ayun nga, nanganganib na nga buhay niya ngayon. Mukhang ngayon eh, sentro pa siya ng iba't ibang klase ng batikos.
Mm-hmm.
Di ba? Oh.
Totoo.